Nagsagawa ng isang consultative meeting ang Senate Committee on Public Information and Mass Media hinggil sa papel na ginagampanan ng media sa public information dissemination tuwing mayroong krisis o conflict. Dumalo ang iba't ibang kinatawan ng iba't ibang media organization sa bansa. Naroon din ang ilang kinatawan mula sa Presidential Communications Office, pati na ang inyong People's Television Network Incorporated sa pangunguna ni P T V General Manager Ana Puod. Isa sa inusisa ni Senador Robin Padilla ay kung paano ang kahandaan ng mga media network kung magkakaroon ng krisis o gera.
Bilang General Manager po ng P T V, ako po ay uh, maghihintay ng uh, siguro po ng direksyon mula sa Presidential Communications Office kung ano pong messaging yung amin pong ibibigay sa taong bayan. At maganda po, I think it's very appropriate na pag-usapan po ito dun sa D N D, sa A F P at doon po sa ibang agency para makapaglatag po yung national government ng mga ganyan nga pong um, direksyon kung sakali pong magkaroon ng ganyan ngang sitwasyon. Uh, ang P T V po, uh, gagawin po namin yung aming magagawa para makatulong pong mag-provide po ng information. But, but yeah, I think it's uh, high time that we build something. Hindi lang po dun sa disaster, but siguro nga sa panahon na rin ng gera.
Alam ko po, sir, meron tayong ano, N D R E M C system, no, na nagagamit naman po natin for in case of uh, public disasters or